Sa updates ng Abot Kamay na Pangarap, nagkagulo na ito sina Doc RJ, Moira at Zoey dahil sa nalalaman ni Doc RJ na si Moira ang dahilan ng pagkakumatos niya. Nagtuturuan na din si Zoey at Moira sa mga kasalanan nila dahil si Zoey ang sinisisi ni Moira sa lahat. Galit na galit na itong si Doc Archie dahil sa paghabol niya kay Moira kasi tinakatakasan ni Moira ang kasalanan niya. Samantala naman, kumain ito sa restaurant si Doc Analyn at Doc Kitty. Nakita naman ni Doc Kitty si Moira na nag-check-in sa hotel upang magtago ito. Tumawag agad si Doc Analyn kay Doc Archie para ipaalam na nasaan si Moira. Pinuntahan naman ni Doc Archie at sumama din ito si Zoey. Habang papunta ng hotel itong si Doc Archie, hinaharangan din ito ni Doc Kitty para hindi makatakas itong si Moira. Umabot naman ng hotel si Doc Archie at nakita niya ito si Moira at wala nang takas kay Doc Archie. Sinasaktan ito ni Doc Archie si Moira dahil sa galit niya na ayaw pa umamin nito kahit may ebidensya na. Tinanong ito si Moira ni Doc Archie kung ano ang dahilan na bakit nagawa niya yun. Napilitan umamin itong si Moira na nagawa niya yung dahil alam ni Doc Archie na hindi niya anak si Zoey, kaya nilaglag siya sa hagdan at nakumatos ito. Nalaman na ang totoo ni Doc Archie na hindi pala anak niya si Zoey at nalaman na ni Doc Analyn na siya ang tunay na tanyag. Umiyak itong si Zoey dahil bistado na ito. For more updates ng Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.